Sa ayaw man natin o sa gusto, eh talagang may epekto ang buhay natin sa iba. Minsan yung desisyon natin, minsan yung ginagawa natin, at minsan pati yung hindi natin ginagawa ay may epekto din sa iba. May mga magsasabing gawin na daw ang gusto mo para sa sarili mo kasi you only live once. Doon ka na daw sa kung saan ka masaya. Kaso lang ang tanong, yun bang kasiyahan mo eh walang masamang epekto sa iba? May nagsasabi pa na, my life, my mistakes. Totoo nga bang ganon? Ang problema kasi dyan, my life, my mistakes nga. Kaso yung consequence, yung iba ang umaani. Marami ng magulang ang nahihirapan dahil sa ganyang mentalidad ng mga anak. Na akala ng mga anak, eh tutal, buhay naman daw nila yon. Okay lang na kahit ano gawin nila, kahit nagdudulot naman ng dalamhati sa mga magulang nila. Sa mga sikat din na artista at influencers, minsan pati yung hindi nila kilala ay tumutulad sa mga ginagawa nila. Mabuti sana kung laging okay, kaso lang pati yung hindi okay ay nagagaya dahil sa pagtingala ng iba sa mga hinahangaan. Ito ang dahilan kung bakit mas maganda na intentional tayo sa epekto ng buhay natin sa iba. Tanggapin na natin ang katotohanan na talagang hindi maiiwasan na ang isang buhay ay may impluwensya sa iba pa. Kaya mas mainam na na piliin nating maging maganda ang impluwensyang ito, hindi ba? Sabi nga sa Bible, at sikapin nating mahikayat ang isa't isa sa pagmamahalan at sa paggawa ng kabutihan. Ang buhay ng tao ay talagang magkakaugnay eh. Kahit yung hindi natin kilala minsan, apektado ng mga aksyon, reaksyon at desisyon natin. May mga napapasama dahil sa maling pamumuhay ng iba. May nadadamay dahil sa kalokohan ng iba. May nagdurusa dahil sa katuwaan ng iba. Ito ang dahilan kung bakit dapat piliin natin gawin ang sinabi ng verse. Kung magkakaroon man ng impluwensya ang buhay natin, piliin natin na ang mabuting impluwensya ang sa atin ay makita. Sa ating salita, aksyon, reaksyon at desisyon, mas mainam yung tama ang pipiliin para sa ganon, magka-epekto man sa iba, eh magandang uri ng impluwensya at epekto ang mararanasan nila. Kapag pinili mo ang mabuting impluwensya, balang araw makikita mo na marami ang mapapagpala. Kapag pinili mo ang masamang impluwensya, makikita mo din na maraming buhay ang masisira. Doon na tayo sa tama. Dahil yan ang nais ng Diyos at yan ang buhay na talagang hindi mo panghihinayangan. Asa ka pa, ha?